Espiritu po.
Ba't kasi iniisip mo yung espiritu? Baka kaya mo pang magbago.
Ayaw na matanggal eh.
Ano ba yung nangyayari sa'yo?
Yung ulo ko sa katawan ko.
Anong ginagawa?
Inuubos.
Ha?
Inuubos yung loob ng utak katawan ko.
Loob ng katawan mo? Pinaubos? Paano mo nasabi?
Naramdaman ko lang.
Nararamdaman mo?
Sariwakwakan na!
Ito yung ano ni Kuya Jerry, guys. Tao po! Ba't di siya natutulog dito? Tao po! Bro! Tayo makadaan, guys, oh. Shout out, bros! Shout out sa po. <laughs> Thank you, Jesus! Ba't diyan ka pa rin natutulog? Ba't diyan ka pa rin natutulog?
Hindi, mamaya alis rin po ko dyan mamaya. Punta ko sa Luce.
Hinanap kita kahapon na, hindi kita nahanap.
Andito lang po ako, di lumalabas.
Ito nga to. Masakit?
Hindi naman po.
Matagal na to, di ba?
Matagal na po yan.
Ilang taon na yan?
18 pa lang yata ako niyan eh.
18? Ilang taon ka na ngayon?
1986 ako eh.
1986.
4, 40.
29.
Yata, eh po.
Ay, hindi ah. Ano, hayaan mo na nga. <laughs> Halika na. Baka magkamali na naman ako ng compute. Halika dito.
Espiritu po.
Ba't kasi iniisip mo yung espiritu? Baka kaya mo pang magbago.
Ayaw na matanggal eh.
Ano ba yung nangyayari sa'yo?
Yung ulo ko sa katawan ko.
Anong ginagawa?
Inuubos.
Ha?
Inuubos yung loob ng utak katawan ko.
Loob ng katawan mo? Pinaubos? Paano mo nasabi?
Naramdaman ko lang.
Nararamdaman mo? Baka di ka naman kasi kumakain lagi.
Kaya nga, naapektuhan na lahat eh. Ang katauhan ko eh.
Wala kang pagkain lagi?
May trabaho naman po.
Mm-hmm. Bigyan ng pera mo ah.
Ano nga, pagkain lang po sana.
Oo. Ayaw mo ng pera?
Pagkain sana, pagkain.
Pagkain? E di bumili ka oh.
Opo.
O bibilang ka na lang namin.
Eh, bilan na lang po.
Ba't ayaw mo ng pera?
Marami po kasi akong bisyo, hindi ko ba maalis eh.
<laughs>
Kasi sila po, pagkain lang po. <laughs>
Eh, gusto mo bang magbago?
Nahirapan na ako, naapekto na yung attitude ko eh.
Ayan kasi guys, gusto ko po kasi sana eh, ano, mabibilan sana kita ng lote kung may mag-ano sa atin, kung may mag-sponsor sa atin, kung makalikom tayo ng pera, gusto mo makabili tayo ng lote kahit medyo malayo dito? Yung maalagaan ka namin, ganon.
Hindi po pwede, ano na lang, wag na lote, opera na lang na ito.
Opera, gusto mo ma-opera niyan?
Oo.
Eh matagal na yan eh, ilang years na to eh.
Hindi naman, babalik lang sa dati.
Eh kasi pag na-operahan ka, baka, ewan ko ba, baka hindi mo din maano.
Baka magalaw-galaw mo, ganun ay, hindi din gagaling, mas lalo kang masisira.
Oo. Ay, galang po ba?
Masakit ba? Hindi naman.
Hindi naman.
Hindi naman pala, pero gusto mong maano?
Kung pwede lang.
Kung pwede. Ano yan, ang gagawin dyan? Eh, x-rayin, ganun.
Oo.
Ipapacheck up yan. Gusto mo? Kaso nga, maliligo ka muna.
Opo.
Hindi tayo x-rayin.
Opo.
<laughs> Gusto mo, maligo muna?
<laughs> Opo.
Ah, ganito na lang kasi busy kami ngayong linggong ito. By next week, ikaw ang atupagin ko.
Sige po.
Ipapaano kita. Basta, punta tayo sa ano, sa San Jose sana eh. Merong liguan dun eh.
Opo.
No?
Doon po ako sa San Jose mamaya, ay bukas.
Bukas?
Opo.
Saan ka ba pumupunta? Hindi kita nahanap kahapon.
Sa kamag-anak, Kanawan.
Ha? Kanawan? Doon ka lang sa highway?
Opo. Doon po sa Zone 1.
Zone 1. Hmm. Merong ano, may nagchat sa amin na kakilala ka daw nila dati, kaibigan ka nila. Ngayon, nasa malayo sila. Kilala mo yung mga yon? May mga kilala ka pang ganon na kaibigan mo?
Meron po.
So, ito ang gusto mo. Maayos.
Ito lang po.
Nating pa ito mga... Ayan o. Pareho lang tayo. Ba't ako hindi naman, hindi ko pinayos oh. Nakaganon lang yung buto ko dito. Oh.
Para kasing lulusot na sa kilikili pag wala akong tulog eh.
Ay, masakit?
Yung, di po masakit. Saka nabi na nabubuhat.
Na paano po ba yan?
Makulit ako yung malit ako eh.
Ha? Ano?
Nakulit.
Na?
Saka yung huli nalaglag sa tulay.
Nalaglag siya?
Tulay. Yung huling-huli niya.
Nung bata ka?
Hindi, yung matagal na to, yung teenager pa lang ako.
Na paano nga po?
Wala po, wala.
Hindi mo alam?
Opo. No?
Baka kailangan mapunta ka muna sa ano ah. Anong tawag sa ganon? Ipa-psychiatrist, gusto mo?
Psychiatrist, para saan po yun?
Yung sa utak mo para gumaling ka. Gusto mo?
Hindi na galing yan. Ewan ko po. Psychiatrist?
Psychiatrist.
Wala naman na yung mga bulong. Dati na yun eh.
Nawala na yung mga bumubulong sa'yo?
Wala na, wala na. Pag wala lang tulog.
Ano, natulog ka na ba sa kariton ni Kuya Jerry?
Doon ka, di kayo lang ako dyan.
O hindi pa. Ngayon ka lang natulog ulit dyan.
Oo.
Saan ka natutulog paggabi?
Doon na sa Kaalawan.
Kanawan? Saan banda sa Kanawan?
Zone 1.
Zone 1? Gep, at ano, pupuntahan kita pag ano, no?
Opo.
Ibigay ko muna yung bigas sa'yo. Gusto mo?
Sige po.
Wait lang. Ito, ano muna to? Bed to, para malambot yung tutulugan mo ah.
Opo.
Maubos mo to?
Opo.
Ano, daling ko na dun oh. Sa may...
Sige po ako, kaya ko po tayo.
Ayan ka na naman, putol na nga yung kamay mo eh.
<laughs> Sorry.
Ilalagay ko na lang doon.
Ako na po tayo. Diyan lang, isa.
Ilabas na kaya natin, hindi mo mahila mamaya yan.
Hindi.
Ilabas na natin. Okay, ilan natin. Tulak mo dyan ah.
Eh, kayo nakatali po.
Nakapako?
Nakatali.
Ay, nakatali ba?
Sige po, tay.
Game!
Opo.
1, 2. Ge! Hanip pag mag-isa mo, di mo kaya yan. 1, 2. Kuya, dito mo lang kasi lalagay.
Opo.
Dito ka na matulog kasi pag dinala mo dyan, di mo na mahila mag-isa yan. Ako na. Dito sa loob.
Sige, dyan na lang po tayo. Punta na ako Kalawan.
Yan.
Opo.
Halika. Anong gusto mong sabihin sa mga nagbigay? Bigyan mo na kitang pagkain mo, Garod. Ah, bili ka ng pagkain mamaya. Ayaw mo naman ng pera eh. Na, bili ka mamaya, no? Tapos ang gusto mo talaga ito mapagamot.
Opo.
Sure ka, ah? Wala akong kasalanan pag may nangyari sa'yo, ah.
Hindi, wag na po.
Ge.
Nakakaya.
Nakakahiya. Pera mo yan. Ayan, guys. Nakikiusap po kami ni... Anong pangalan mo na uli?
John Jericho M. Villanueva.
Ni Boss John Jericho na sana po matulungan po tayo na ano, mapagamot po siya. Ito daw po yung gusto niya. Tapos pag gumaling ka, no, baka makapag-asawa ka pa. Gusto mo mag-asawa?
Ayaw ko.
Ay ma? O sige, anong gusto mong sabihin sa mga ano, gustong tumulong sa'yo?
Pasensya na po kayo kahit anong nakikita niyo sa akin. Pasensya na po talaga. Maraming salamat po ulit.
Sige po, ganda lang po. Ingat ka din ah.
Opo.
Kahit saan ka magpunta, magdasal ka. No?